Ay, sayang. Ano mga master, oh. Oh no. Very big. Yan mga master, for today's video mga master, at naglaot kami dito sa payaw na bagong area. Yan mga master, oh, maliit na mahi-mahi. Pang-ulam. Pang-ulam. Binubunot ni Bugard mga master. Ayan, liit. Pang-ulam mga master. Yan mga master, ang pain namin ay pusit. Yan, in-slice, slice. Tanggal yung ulo. Glass ha. Yan. Yan pala. Yan, maliit ang aya. Maliliit yung dorado. Gate, na. Pusit ang pain mga master.
Lakas ng agos.
Tawan. Maliit siguro, hindi busog na. Oh, mga master, bilaw na. Yan. Bye-bye. Yan, small mahi-mahi. Fish on. Yan mga master, ganun lang yung pain nito. Pusit. Ulam na mga master. Yan pala ang huli namin, oh. Two pieces. Ay, sayang ang dawi, panggasolina na. Na, na. Ano mga master, oh. Oh no. Very big. Yun, oh. Sa kabila, nilagbang mo na sana sa kabila. Nilagbang mo sana sa kabila.
<laughs> Nahulog, mga master. <laughs> Nahulog. <laughs> Nahulog si Bugard, mga master. Yan, mga master, oh, ang laki. Sampa agad yan, ang laki niyan. Big mahi-mahi, mga master, kanina small. Ngayon, yung mga maliliit muna ang kumain kanina. Ngayon malalaki na. Yung tanghali. Ay, sayang. Oh, mga master, dali na.
Kinain na to, kinain na, mga master, kinain na.
Kinain na. Dami na yan.